Yan, yan. It's been a while. <laughs>
Oh, kumusta? <laughs>
Ningal ako.
Oo. Ako natakbo lang ako ng 13-14. Hindi nga makabilis. May nadaanan pa ang baha.
Okay, baha ba?
Oo, doon sa Magsaysay.
Pinaulan mo kasi kagabi.
Wala nga, <laughs> napakanta eh. Wala pa tayo kahit sa paanan ng bundok, wala pa. Pero ganito na.
Wala pa nga tayo sa ano eh. Talampakan eh.
Kaya nga eh. Ito, ano pa lang to? Parang sasakali pa lang to. Wala pa to.
Wala pa to.
Wala pa tayo sa SSX. Tatawid pa tayo ng SSX mo. Lahat ng ahon dito may mga SSX na dinadaanan eh. Malapit ko, ay, nabuklot na pala ko dyan, oh. Ay, dadaan din. Sa ibabaw ng tulay sa nabuklot na ako pa.
Ah, ibabaw naman.
Lahat tumatagos ng SCTEX na lahat ng ahon dito.
May resort na dyan par. Huwag ka mag-alala.
Ah, sabagay, may pag-asa pa. Bakit may resort, may pahinga. <laughs> Kaso doon sa Tarik, wala na po resort.
<laughs> Wala na resort dun eh.
Kailangan hikayatin ng mga investor doon na magtayo na rin.
Kaya nga eh.
<laughs> Pero may pahingahan. Huwag mo sabihin maulit na naman yung nangyari sa Timberland. Dito kasi sobrang relax namin umahon, kaya hindi namin.
Huwag mong bilisan yung padyak mo. Sakto lang.
Kaso yun lang normal niya eh. No?
Baka sumabog eh.
Normal ka din sa'yo siguro yan.
Ang gawin mo na lang, liwalin mo lang yung sarili mo.
Oo.
Para di mo pansin yung ahon. Got on you to the end.
Yo!
<laughs> No questions.
No questions in the air.
<laughs> Sabi nga ng kanta, no looking back.
No looking back, huwag ka titingin. No? Eh, no looking up din. Kasi pag nakita mo matarik, manghihina ka loob. No looking up.
Ayun na yata yung sundo ko.
Okay na, no? Oy, dito kami. Kaso wala rin mapagparkihan. <laughs> Sige, bigyan nyo na agad taas. Doon kayo hintayin. <laughs> Wala, hindi rin makakababa dito eh.
Yung sa sinukuhan nga, inaano lang ni Jolens eh.
Chicken feed. Oh, chicken feed.
<laughs>
Sabi lang niya.
Mga ilang percent kaya par? Itong sa akin kasi hindi ko mapagkatiwalaan itong ano ko eh.
Wala naman daw.
Saka pito hindi nagparamdam si Garmin ano.
Kanina pa nagparamdam.
Live mo ano. Ha?
Kanina pa nagparamdam.
Ah, kanina hindi ko lang narinig ano.
Iniiwan na naman tayo.
<laughs> Iniiwan lagi tayo sa akin ah. Yung akin parang ayaw umikot eh. Gustong kumapit yung gulong ko eh. Gusto yung nakakapit na steady na eh.
<laughs>
Yan, karyo na yan. Karyo na nga ba yan?
Hindi pa. Yung nature spring pa lang yan.
Ano nga pala.
Yun ang bubudol. Sila yung nabudol.
<laughs> Kaya nga eh. Kayo ha, mambubudol pa kayo ha. Yan tuloy. Tayo yung nabudol. Hanggang likod lang kayo, sabi ni Jolens.
<laughs>
Hanggang likod lang kayo. <laughs> Ano yan? Para si Bebe Rolon ano.
Oh, hanggang likod lang kayo.
Hanggang likod lang kayo.
Yan na.
Wala sa kanya itong mga ganitong gradient par.
Parang <laughs> nagmamangmangan lang yata. <laughs>
Ano yan, big deal na sa atin itong mga ganito. Sa kanya, baliwala oh. Umaarangkada pa, kamo. Climber na, par. Climber na. Alam niya na posisyon niya na sa ano yan, sa rides. Climber siya.
Tayo laging sa huli.
Ano, tigas. Hindi nga magtitipid.
Huwag ka na magtipid.
Galante ako eh.
<laughs> Ganante.
Kaya sa kambyo, galante no. Binuhos na lahat.
Konti na lang.
Hindi na lang, recovery na.
Konti na lang, tutukod na ako. <laughs> Parang minanilang.
Bali wala sa kanya, no?
Ako yata nabudol ah. <laughs>
Ang akala ko rin, okay nga, parang paahon pa yan ah.
Ako yata iiyak ah.
Ay, thank you. <laughs> Ang labo mo.
Kahit nasan tagpo.
Oo ano, na ano na rin tayo kay ano kasi pangalan nun?
Forever bike noob kay Nat.
Kay Nat. Kay Nathaniel, oh.
Ako nga pala si Nat. Sa cinematographer.
Yung aming ano, si Nathaniel din ang pangalan nun.
Sino?
Yung sinama namin dito nung linggo. Nung linggo lang yun eh.
Oh?
Oo, nasa linggo pala, nandito lang pala kami.
Sa baba.
Pababa, pababa. Mahabang ahon yan. Ito ka dyan sa baba niya, mahabang ahon yan.
Dito. Okay, diretso.
Yan yung pinakahuling ahon dito sa Villa Maria. Sunod mo dyan, pare. Yan na, huling ahon na yan.
Huling ahon bago magpahinga.
Ayan, huling ahon na yan, mahaba yan.
Hindi, may konti lang yan, bar. Ikaw naman.
Hindi na, hindi na pala. Sige, kaya yan. Isang siko lang yan, isang siko lang yan, isang siko.
Ikaw naman. Ang ine-expect ko naman, par, kami iiwanan mo. Dalawa pala tayo iiwanan. <laughs>
Baliktad eh. Iniisip mo, kayong dalawa iwanan ko. Yung pala, tayong dalawa iwanan eh. Wala na, luwag ako dito sa gulong ko parang sobrang kapit oh.
Sabi nga, lahat ng plano mo kabaliktaran eh.
Mm-hmm.
Hello!
Candy. Candy, candy.
Candy?
Yan ang pong candy. Candy.
Nag-i-struggle na si coach ah. <laughs>
Yan, isang ano na lang, isang siko na lang yan. Yan, isang siko na yan, last na yan. Tapos pahinga na ulit sa tindahan. Kaya so kung mag-inom tayo doon, kailangan natin magbawas din.
Oo.
Kasi hindi pa nakakaihi.
Ako rin eh. May tindahan naman doon.
Yan, siko na yan, last na yan. Basic yan kay Jolen.
Oo. Hindi pa nga naka pinakamalaking gear.
<laughs> Parang mani lang yan, yung mani na may ano, may balat. <laughs> Hindi, joke. Kaya-kaya yan.
Sige.
Yan, last na yan.
Konti na lang yan.
Sige, huwag kang panghinaan mo. Sige lang, nasa isip mo lang yan. Sige. Ano lang, ano mo lang yung paghinga mo.
Huwag mo madaliin.
Breathing lang, breathing. Hindi mo matarik yan. Oh, hindi mo matarik eh.
Yan na yung dulo.
Sige. Ano, breathing lang.
Go, Ate Jolen! Wala ka pang tukod dito ah. Huwag mo madaliin. Nasa pinakamalaki ka.
Huwag mong madali, malapit na, malapit na. May isa ka pang tabi yata eh.
Wala na, sagad na.
Wala na.
Ako yung may isa na lang. Oh! <laughs> War!
Tumama sa bato.
1-0. <laughs>
Breathing ko.
Yan yung dulo. Congrats! <laughs> Woo! Doon tayo sa may upuan na yun, yung blue. Let's go! G.
Eh.
Ah, par, tara.
Oh, sige, susunod ako pa. Believe in yourself.
Diba? Pag nandito ka na, wala naman na eh.
Eh.
Yuko ka para pumunta yung bigat sa harapan. Yan. Ayun na yung dulo. Sabi ko sa'yo, konti lang eh. Recovery. Konti na lang yan. Huwag mo madalin. Dito ka. Oh. Yan. Yan yung dulo. Konti na lang.
Yari ko pa sa taas na yan.
Go, Ate Jolen. Eh. Sige, konti lang. Konti na lang.
Hindi na lang.
Konti na lang. Konti na lang. Ang puso ialay <laughs> sa ahon.
Ang laki ng diferensya talaga. Pag maikli ang distance.
Ay. Oh. <laughs> Konti na lang.
Nahulog.
Nahulog. Konti na lang eh. <laughs> Padyak ka lang tapos tumingin ka sa daan. Huwag kang titingin sa taas.
Enjoy mo lang yung ahon.
Yung piso, sayang oh.
Oo, sayang oh.
Ayan na yung dulo. Dire-diretso ko lang.
Yan. Pwede na taas na yan.
Sige. Umangat yung harapan ko.
Naangat yung sa'yo para.
Ayan na.
Kunting-kunti na lang. Over eh.
Oh, sa wakas.
Oo.
Okay, diretso. Ay. Pahinga tayo doon sa may puno.
Pati yung hub mo, ano, no? Weapon ano. Yung kay Ian, ang gustong-gusto kong gamitin para. Sinubukan ko. Iniikot ko yung kay Ian. Ay nako, napakasarap gamitin ng kay Ian. Tayo yung mga bahay dito, yung lupa dyan, parang nawawas out yung lupa nila dyan. Tingnan mo, puro ko sa'yo.
Kakaulan.
Nangihinayang ako kung mawawas out ng tuluyan yung mga bahay na yun dyan sa taas na yan.
Ah, second to the last na.
Ayun, nawawas out yung sa gilid na yun, no?
Ah.
So, paubos na yung lupa nila dyan.
Oh. Eh, huwag mo madaliin. Hindi ka na maaatras eh pag hindi mo minadali. Gilid ka muna. Gilid ka. Recovery na. Huwag mo madaliin. <laughs> Lagay mo yung bigat mo sa harapan.
Mabante ka ng pag-upo.
Uy! Ah! Hindi pwede.
Para alalahanin mo, may camera.
<laughs> Hindi pwede.
Buti na, nasabihan kita.
<laughs>
Pero na lang yata ang gamitin natin mamaya, pababa. Ang dami nila, oh.
Kali na, kali na, recover.
Recover.
Sinong mas mabilis?
Oo nga.
Wow.
Ay pataas, tingnan natin.
<laughs>
<laughs> Kaso pagpataas, bubuhatin niya lang eh, no?
Dito ka sa gilid para hindi matarik. Dito. Huwag ka sa siko.
Breathing lang, breathing.
Oo, breathing lang. Padjak breathe. Dahan-dahan lang. Lapit na tayo. Makakarating din.
Ay, dumangin, ay, akala ko hangin. Ay, nahulog ako. Yan, tani-tani lang.
Chane chane.
Lang.
Yeah. Panayad na yan. Makikita mo yung dulo, ayun. Kung titingnan.
Ito.
Sige, diretso. Diretso.
Lakas mo rin.
Hinga lang, hinga lang. Okay na.
Hindi na lang.
Hindi na mainip, hindi na mainip.
Dito ka sa kanan. Para hindi matarik.
Kanan, kanan.
Okay. <laughs> Sabay-sabay ah. <laughs> Ito na mahirap bumalik.
Oo. Kailangan magsaside tayo.
Ayun, hindi.
Diretso. Yan yung dulo. Yan yung dulo. Diretsuin mo. <laughs>
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Lakas ah.
Nahulog po ata sa
Ay, ano mo na lahat ng lakas ng loob dyan.
Yan ang final.
Hala, akala ko may pababa pa.
Final na yan.
Final na yan. Yung lakas ng lahat ng lakas ng loob na natitira. Yan mo na, ibuhos mo na dyan.
Wala na.
Yan ang final.
Mamaya may reward ka raw kay Tito. <laughs> Sige.
<laughs> Kailangan ng speaker ah.
Oo. River Maya, par?
Oh, River Maya.
Oo, si ano yung Rico Blanco, no?
Oh. Chill-chill mo lang. Konti lang yan. Pagligo mo dyan, yun na yun. Habang lumalapit, mo, parang bumabanayad.
Oo nga. Hindi napansin ko eh. Kung naahon ako dyan.
Oh. Pag malayo, parang matarik eh.
Pag malayo, matarik. Pero pagka nandun ka na sa sitwasyon, nandun ka na sa mismong lugar.
Oh. Okay. Tapos dali mo yung bigat mo sa harapan. Tapos dahan-dahan ka pumadyak.
Kapit mo sa dulo ng ano mo, saddle. Sige, abante ka pa ng konti.
Konti na lang to. Wala na tong atrasan.
Oh. Sino yung dulo? Sige par, diretso ko na. Hintay ko siya. Wala. Sige. Uy, bumalik. <laughs> Ayun na oh. Kunti na lang. Go, Ate Jolene, kunti na lang. Yun na lang oh. Yun ang finish line. Yun ang finish line. Yun ang finish line oh. Woo!
Kita rin na.
Hindi ko pwede iwanan eh.
Congrats. Yung pick up kanina na daan na maliit, dito napasok yun eh.
Ah, dito ba?
Ayun yung kulay blue na maliit dito. Dito nakatira. Yun yung bahay doon.
Alright.
Hindi na ako babalik din.
Hindi ka na babalik dito. Ha?
Sige, dahan-dahanin mo lang. Atras kayo ganyan, no? Tapos dahan-dahan lang yung ano.